Welcome to my channel, Ate Lisa Mix Vlogs.
Kung, kung, bagaw ko, matiano, ang istorya na, kuan, di ka magparalain-lain sa istorya mo.
Kwentuhan with Manay Mijing. Maganda dito magtambay, hindi mainit.
Maka, kaluluoy yung mga, kung tinatas akan. <laughs> Sa ulo liwat pag, alaw, nag-uuli ako.
Mga bata pa kamo sa to ha.
Oo, niya, uba, kuan pa. Nag
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no
Kilos?
Ambot, kung ano man. Hindi ura masin.
Kwentuhan lang nung araw.
Malubagaw ko, o isog sini, kaya man, tara.
Ang ganda ng panahon dito, mapresko.
May lag na.
Ma, presko baga din eh.
Oo.
Sa lalod ma, pasuon ha.
Pasuon, maalangaangon.
Mm, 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 malangangon. May dakon hapon, di aniso dakon hapon na. Maski alas dose, ma, presko pa man din.
Papalibutan ng mga puno ng niyog, puno ng langka,
Mm. Pag kuha na pa mo da ini dito sa Manila, mahalan.
puno ng mangga. Opo.
Taon na yan.
In,
Sila.
Mga kadurungan son, mga
Napakatahimik, simpleng buhay, mapresko.
mm, mabaga.
Ang daming tanim.
Ito, pili mo ta. Mo dyan.
Pasuon, maluto.
Mm.
Eh? Mo, saan ka yung manok mo? May
Kuan, san,
nagutom pa.
Ang daming sisiw niya. Ano, twelve na sisiw, oh.
Ano? Hindi pa nasabong pa.
daghanon ha.
Sila yan to, ha?
Ang dami, oh.
Sila, <laughs> sinira yung pag si kita.
pinapanin
Ah, mga tabi pa sa atin na, ay sila. Oh. Sila na.
Kumbuta na yan. Pisan.
Nakakatuwa yung mga hayop pagmasdan.
Nagaano man si Manay Pinya.
Balutang ko na.
Kuan, naghuruhigda.
Uh, na, oh, kaya ako kung maghigda basta.
Wala, ang pagkaaga. Ano mo, sabaw.
Ayun oh, naglabasan na yung mga sisiw.
<laughs>
Ang dami.
O diyo nga yung kuna taon, bado na kuna siwo yung dose.
Uy, Chuchu! Chuchu! Malaki na ikaw, Chuchu.
Thank you for watching. See you on my next vlogs.